Lumabas sa mga pangalang Dela Rosa at Aguirre sa isinapublikong redacted document ng International Criminal Court kaugnay ng kasong isinampa laban naman kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Tatlong bilang ng Crimes Against Humanity para sa murder at attempted murder kaugnay po ng madugong drug war ang isinampa ng ICC. Bagaman tinakpan ang mga pangalan ng umano'y kasabwat, lumitaw ang isang Dela Rosa na umano'y nag-utos po na magpatupad po agad ng Davao Model ang drug campaign ng Davao City. Sinabi naman ni Dela Rosa na kung may manlaban ay gaganti ang pulis at kung walang manlaban, pipilitin po na manlaban para ho patayin din. Lumabas din sa dokumento ang isang apelyido na Aguirre na nagsabi umanong patayin ang lahat ng drug lord gamit po ang Davao Model. Ayon kay Attorney Kristina Conti, ICC Assistant to Counsel, malamang na ang Dela Rosa ay si ngayoy Senador Ronald Dela Rosa at dating hepe po ng Davao City Police at PNP Chief. Habang ang Aguirre naman ay maaari umanong si dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre III. Tinanggi naman ni Aguirre na sinabi niya ang mga nasa dokumento habang sinusubukan pa ng GMA Integrated News na makuha po ang panig ni Dela Rosa at mga Duterte.